Idol, sobrang gwapo mo. Sayang naman, nasa peak ka pa. Balik ka sa acting. Oo naman, agree ako sa'yo. Kaso yung bayad tsaka yung offer, hindi maganda. Parang ikaw, maganda na yung buhay mo, tas pababalikin ka, papapasukin ka sa trabaho. Pero yung bayad, hindi mo naman kailangan. Di ba dapat worth your time? Dapat kailangan mo, dapat gusto mo yung bayad, tsaka gusto mo yung role, gusto mo yung ginagawa mo. Nandun na po ako sa point na gano'n, nakapag-establish na po ako ng mga ibang business. Hindi ko na nga kailangan i-promote dito. So, ganun lang po yun. Yung music, ano lang yan. Diyan ko nalalabas yung ano ko, yung na-miss ko yung acting or dito sa mga vlogs-vlogs kami ni Missus yung pag-rap. Diba? Kasi nga, <laughs> di na kaya yung budget. It's ko naman, dami naman kayong choices, di naman namin kayo pinipilit. So, ganun lang ho yun. Um, pag may magandang offer, magandang bayad, game, nandyan tayo. Kung wala, wala. Diba? Kung ba, pabalikan lang sa, sa T V, sa pelikula, tsaka padamihan na shows. Araw-araw busy ako, pero pinipili ko pa yung ginagawa ko. Di ko na po gustong sumikat. Kilala natin, di ba? Pera. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you.